Ang kaibigan ni Boknoy na si Tingala.
Grabe yung kanaman kan tingala. Ay! Kala mo man kung sisay ka naman na dahil ka na ma biribis ng tawa eh.
Aba, matindi!
Pero baga, kinakaulay ka, pero magkarayo ang pagkang hiling mo. Nag-Maynila ka na, iba nang itsura mo. <laughs> Tingala ka ng maray.
Mayo man ba kung pakiaram sa imo dyan?
Grabe naman yung tingala. <laughs> Sa kung araw kayo na, di ka na makarkaula, ito ka magagarog ka ng presidente.
Ang mayo kang pakiaram sa pagkatao ko, yun na ni.
My God, I hate drugs.
Gusto ko mo pala magbago.
Ate, ano ka, milyonaryo? <laughs>
Anong labot mo ba ya? Kung nayayabangan ka sa buti, maghanap ka ng ibang barkada mo.
Dalawang beses na yan!
Grabe ka naman makatingala sa diri mo. Pero ka na kang presidente, di ka nakabisto. <laughs>
Mayo kong pakiaram dyan.
Aba, matindi!
Pabisto ta ka kipagring. Ita, mag-iba ng kamong duha. Tapos si Pasma. <laughs>
Isip man yung pagring na yun, tapos paspang sinasabi mo.
Grabe naman yung tingala. Nag-Maynila ka lang, iba ng tsura mo.
Dalawang beses na yan!
Nagbago ng pagkatao mo. Wala di. Iba ko naman yan, arog ka tingala. Sunod na daw, iba ta ka naman. Ah, iba nang kita. Magtiripong kita gabos. <laughs> Mabisto mo lamang ang mga barkada ni Budoy. <laughs>
Sabi sa inyo.